Ayan, makasama natin sa studio si uh, Archbishop Emeritus uh, Oscar Cruz. Bishop, salamat po ha, pinagbigyan niyo po kami.
Salamat po sa imbitasyon.
Mm-hmm. At uh, syempre, meron tayong kasama isang ano, ito talaga masipag na magsimbang gabi, si Dexter Tiro.
Masipag magsimbang gabi.
Good morning, Dexter.
Good morning.
Good morning din po.
Mm, nagkape ka na ba? Okay. <laughs> Bishop, yung narinig natin kanina, pagka nagsisimbang gabi, may mga wish. Ah, ay, ito ba, totoo ba yan?
Totoo ba yun, Bishop?
Bakit ba nagkaroon ng mga ganong mga
Ah, uh, yung kasing uh, nobena, Novem, Siyam, ay nangging uh, kaugalian na na pag yun ay natapos, kung anong hinihingin mo, baka ibigay sa'yo, baka.
nobem? Baka, baka, oo.
Mm.
Pero kung minsan yung nobena, buong taon eh.
Oo nga, oo nga, opo, di
<laughs>
No, nobe,
ba?
Inuulit-ulit.
Oo.
nobena sa Saint Jude, magmula Enero hanggang Disyembre yun, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Uh, yun din, yung Panata nobena rin sa Quiapo, no? It's the whole year round.
Yes, sa per mm.
So these are, these are uh, what they call folk religiosity.
perpetual help. Mm-mm.
Folk religiosity.
Mm-mm-mm-mm.
So, saan po nanggaling yung ano, simbang gabi?
Eh, isang pa, sa mga, sa mga kwan, sa mga Kastila.
<laughs> Oo.
<laughs> Ganito kasi yan eh. Noong, uh, yung simbang gabi, gusto lang handa yung pagdating ng Pasko. Pero may paghahanda.
Mm.
Apa.
Pagkat yung Pasko ang parang pinakasentro. So hahanda nila yung tao.
Mm.
At ito nga, nagkaroon ng Misa de Gallo.
Apa, ah.
De Gallo, ibig sabihin yung pagtilaok ng
Mm-hmm.
Ng manok, oo.
manok sa umaga.
Mm-mm.
Yun ang simbang gabi. Pero ngayon, may simbang tilaok, may simbang gabi.
May anticipated pa.
Talagang gabi ginagawa, hapon. Yun anticipated.
Opo.
Yung sa, sa, sa mga, usually sa mga probinsya yan eh, yung, yung gabi eh, ano po?
O yung gabi, pagkat yung mga far farmers, bag, gumigising ng maaga, bago sila mag, uh, mag-araro, sisimba muna.
Gumigising ang sabay ng tilaok ng manok eh, oo. Magpunta sa, oo, punta sa bukid. Oo,
Oo.
Uh, yun ang simbang gabi.
oo, oo, oo. Simbang gabi. Ito si Dexter, ito pala eh, ano. So, ikaw ay talaga kinukumpleto mo simbang gabi.
Opo.
Ilang taon mo nang ginagawa yan?
Ah, actually, nakakumpleto po ako ng apat na beses po.
Okay, at may mga lagi, may wish ka.
Wow!
Hindi naman po talaga wishes, kundi panalangin po talaga.
Ano yung ano mo, bakit mo gustong kumpletuhin? Wala ka bang trabaho? Wala ka bang pasok sa school? Ganon?
Mahirap din yung puyat ka eh.
Oo, oo.
Actually po kasi, ah, sa akin po, ah, ako, ako po yung parang lumaki din sa simbahan. Parang yun po yung naniniwala ko na isa sa pinakamabuting gawin para paghandaan ng Pasko.
Oo.
Hindi talaga yung
Oo.
Mm.
necessarily yung para dun sa kahilingan ko talaga. Pero
Mm-mm-mm-mm-mm.
Ah, so sa relihiyon talaga.
secondary na lang yun. Opo.
Mm-mm-mm. So, talagang kahit, uh, may, uh, ano ba, nagwo-work ka na ba?
Yes po.
So, paano yung parang ina-adjust mo rin yung katawan mo sa pagtatrabaho mo?
Opo, oo.
<laughs> Nine days for nine days.
Oo.
Oo,
Oo.
Kasi maganda rin may gabi.
mahirap yun ah.
Oo.
Maganda rin po merong gabi po, pwede ka magsimbang ng gabi.
So yung anticipated, oo.
Yung mga anticipated mass, at ano, Archbishop, ano po?
Mm-mm, opo, oo.
Yung, yung uh, anticipated mass, yun yung mga, doon nagsisimba yung iba na may trabaho.
The following day, oo.
Totoo yan. Ah, nangyari kasi na dumami masyadong Katoliko, kukonti ang pare, kaya ang misa limitado.
Mm-mm.
Kaya ang ginawa nila yung pare, pwede magmisa ng dalawa, tatlo. Dat- dati kasi minsan lang eh.
Mm-mm nga, oo.
Mhm.
Uh, to accommodate uh, the people, so ang misa hindi lamang halimbawa linggo, kung hindi Sabado ng gabi.
Mm-mm.
Oo.
Mm-mm.
Or hapon.
Uh, it is, oh, it is accommodation.
Mm-mm. Teka muna, uh, Archbishop, yung iba napapansin ho natin, lalo na, para iba ginad- dinadaan sa lig- panliligaw, eh, ligawan eh, no? Nagde-date.
Oo. Hindi nakikinig.
Pag iba yung...
Kasa,
<laughs> Si Archbishop.
Nandun sa ano, sa labas.
kas, kasama po yan, uh, hindi lang yon, nagtatanan pa.
Oo. <laughs> Ay, oo!
Naku, wag naman.
Sabi nga, pagka daw simbang gabi, marami nang tatanan.
Pa.
Oh,
Ay nako, pag
Ano ko?
kaya, kaya,
magsisimbang gabi yung anak ko, sasamahan ko talaga yun.
Ano, ano, ano pong ano niyo doon?
kaya, kaya po, kaya po marami mga simbang bibingka, simbang puto bumbong.
Ikaw, Archbishop, ikaw nagsabi niyan, ha? Ako, <laughs> sumis, ako, bumibili lang ako ng puto bumbong at bibingka pag simbang gabi.
Ako hindi na ako nag-a-attempt na ano eh, gumising na madaling araw.
Oo. Ay, so ano ba ang dapat, ano? <laughs> Pag nagsimbang gabi ka, ano ba ang talagang dapat po nating, ano, i-observe? Ayan.
Ang totoo po niyan, tulad ng nasabi ng kaibigan natin, ang simbang gabi ay paghahanda sa Pasko.
Oo.
Mm.
Kaya po sa simbang gabi, yung siyam na araw na yon, ang mga faith, mga main figures doon ay si Jose, si
Mm-mm.
Mm-mm.
Maria, si Jose, si Maria, si Jose, hanggang dumating kay Kristo sa Pasko.
Ah, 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 ah.
Y- yun lang po naman.
Opo, opo. Ah, oo, so may mga dapat din, ano, yung sa mga pananamit din, ano po?
Ay, pa, uh, buong taon naman po yan.
Mm-mm.
Uh, sabi ko nga, pag, uh,
Mm.
pag mananamit kayo, sana huwag niyong tawagan ng pansin yung mga tao sa inyo, kundi sana naka, yung pansin nasa altar.
Mm. Oo, oo. Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
<laughs> Eh, kung minsan po yung pananamit, eh, nakaka-distract ng konti, sila ang tinitingnan, imbes na tumitingin
Oo.
Hindi na makapagdasal yung iba.
doon.
Hindi, parang yung iba tuloy nagkakasala pa eh.
Tama po yan.
Kasi pag may nakita ka na. Kasi, hindi ba, Father, totoo yan eh. Di ba, Tina? Alam ba, may kasama ka, tapos may, di nakaganyan ka, nakikinig ka sa, sa ano ng pare, sa sermon.
Pipintasan mo. Oo.
May dumating, pero nakita ka, sabi, eh parang hindi mo maano, hindi mo masariling ikaw lang.
Paglingon mo, ay ano ba yan?
Sasabihin mo doon sa, yung kulubit mo, kaliwa mo.
<laughs> Tingnan mo, tingnan mo. <laughs>
Ganon, di ba? So, parang na-distract ka na. <laughs>
Pipintasan mo o kaya kung ano-anong maling maiisip mo sa kanya.
Mm-mm, mm-mm. Imbis na pag-usapan niyo na lang siguro paglabas niya ng simbahan. Ganda ng ano ni homily ni Father, ano? Pag, alam,
Pero Archbishop, over the years ba dumarami o kumukonti yung nagsisimbang gabi?
ano, oo. Kasi yung iba kasi sabihin, busy sila, may trabaho, ganyan.
Oo.
Sasabihin ko sa iyo ito, ito eh, ewan ko, makakagalitan ako ng mga obispo rito.
Ah, kayo lang, mapapagalitan kami po. Hindi.
Kami lang nagtanong.
Nakikinig lang kami sa inyo.
<laughs> Nagtanong lang po kami.
Alam niyo po, kung lahat ng, Pilip, ng, ng Katoliko ay magsisimba, wala pong lugar.
Oo.
Kulang.
Kulang po ang simbahan.
Mm.
So dahil maluwag.
Ku-
<laughs>
Mm.
Pagkat, uh, talaga pong na, maraming marami. Kaya po nauso ngayon anticipated, mga eight hour, para mahati-hati.
Para mahati-hati. Ah, oo, oo, oo.
Tsaka yung ang pare pwede magmisa hanggang apat. Basta kailangan para to accommodate the people.
Na, misa.
Hindi po kaya talaga.
Oo, sa bagay ako minsan, pagka doon sa amin, sa probinsya, pag sumisimba ako, wala akong upuan, standing ovation talaga.
Mm-mm. Kahit naman yung paglinggo, di ba?
Mm-mm, palinggo, di ba?
Mm-mm.
Ikaw, Dexter, ano pagka nagsisimbang gabi ka, ano yung mga na-observe mo na dapat ay baguhin ng mga ng mga Pilipino?
Ng mga kasama mo, yung
Mm-mm.
Ako po, un- mm,
kasabay mo.
Mm-mm.
unang-una po yung naobserbahan ko yung simbang tabi.
Ano simbang tabi naman? Ikaw may simbang tabi
Yung mga,
Nasa gilid ng simbahan.
ka naman.
oo, yung mga nasa gilid po. Kasi di na, oo, oo, doon lang sila sa
Ano, so, hindi sila nagsisimba talaga. Nasa,
Nagpapakyut lang.
gilid, papakyut, oo.
pa-cute!
Kasi wala na silang maupuan sa loob, doon na
Rumarampa.
Mm-mm.
lang sila sa gilid.
Tapos, so, so hindi mo, parang hindi maganda.
So yun ang ginagawa nila, hindi na nakikinig.
Ano pa?
Naghahanap ng cute.
Ano pa?
Ako siguro yung, yung mga bata rin. Kasi maraming mga bata po na naakit sa pagsisimbang gabi.
Mm.
Kaya lang ang problema, sila madalas, ah, hindi sila nakakapag-participate ng maayos kasi madalas doon sila sa labas. Tapos na, naiiwanan sila sa labas.
Mm-hmm.
As kadalasan sa mga simbahan, tama yung sabi ni Bishop, puno na.
Puno na, oo.
So wala na silang mapwestuhan, doon sila sa labas.
Mm-mm.
Sana may magawa yung simbahan natin para doon sa mga bata.
Ikaw ba, ano ba yung pinagdadasal mo pag nagsisimbang gabi ka?
Eh, yung usual po, yung kadalasan, yung para sa pamilya, sa trabaho, sa pag-aaral, yung mga ganun.
Okay.
Natupad po lahat.
May natupad?
Meron naman pong mga natutupad na panalangin, pero naniniwala naman ako na kahit hindi yung gawin sa simbang gabi, maaari pa rin matupad sa pananalangin sa ibang mga
Mm-mm.
Oo nga.
misa rin.
Oo, oo, oo.
Oo nga.
World peace, di ba? Yung mga ganyan.
Oo, opo.
Kagaya ng mga nakausap natin kanina. Si Bishop, oh, natatawa si Bishop eh. Ba, ba, ay, di ba talaga ho ng pag nagdasal, ang pagdadasal eh, at, uh, dapat ho yan eh, hindi lang simbang gabi, di ba?
Personal.
Tama po kayo. Tama po kayo, sister.
Araw-araw tayo nagdadasal. <laughs> Ay, ano ba, dapat ho ba eh, lakihan yung mga simbahan natin?
Hindi po, sa panahon na ito, makita nyo, pagkat napakaraming ang tao, yung simba ay nilalabas na sa simbahan.
Mm. Mm.
Oh, meron na sa malls.
Nasa patio, nasa mall.
Mm.
Nasa patio na po, pagkat masyado maliit yung simbahan.
Mm. Kaya sabi ni Dexter, may simbang tabi.
Yun, simbang tabi, totoo po yun.
Ang dami natin nato mga simbang tabi. Oo. Kasi nga, mas, mas wala na, wala ka na space sa simbahan eh.
Simbang Puto Bongbong.
Tapos minsan, mainit sa loob, di ba? So, para medyo presko ka.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, minsan, kung ano din yung sound system.
Naku po, yun ang talagang uh,
Mm-mm. Isa pa sa problema yan, ano po?
Oo nga.
problema yan. At,
Mm-mm.
Hindi mo masundan yung misa.
at sabi ko, kung ang sound system ay masama, pwede ba? Huwag ka nang magsermon.
Eh, hindi magkukulangan ho yung misa. Eh, kasama yun eh.
Eh, magsesermon, nakakainis po, hindi maintindihan eh.
Ay, hindi. May paring hindi nagsermon.
Meron?
Meron ako na simbahan. Ang binasa lang yung homily, tapos sabi niya, let us reflect on the words of God.
Ano lang sinabi niya?
Tapos umupo siya, tapos pumikit.
Okay. Mm-mm.
Tapos one minute talaga, tumayo na siya ulit.
Tapos wala nang sa... Oo, oo, oo.
Wow, ngayon ko lang na-experience to.
Meron po mga ganon. Yan.
Mm-mm.
Uh, uh, kung minsan kasi, Pero, pero the sound system is a very vital uh,
Yeah, oo nga,
Mm-mm.
uh,
totoo ho yan.
Mm-mm.
means, no?
Mm-mm.
Mm-mm.
Pag kaya ni sira, ay so, ano pa, hindi lang hindi niyo maintindihan, kundi nagagalit pa kayo.
Oo. Hindi, ano ba, hindi ba?
Oo.
Imbes na pabanalin ka ng misa, <laughs> ginagalit.
Paglabas mo, ma- medyo galit ka pa. Teka muna, balikan si De- Dexter, ano yung natupad mong hiniling doon sa nakumpl- nag, dahil nakumpleto mo simbang gabi?
Ah, siguro yung, nung isa po, nung sabi, two thousand five po yun eh. Meron akong dinasal na matapos ko yung pag-aaral ko.
Mm. Nat- mm-hmm.
Natupad ko yun. Tsaka yung, kasi nung, nung time na yun parang maraming nawala sa buhay ko. Yung trabaho, yung ano. Kasi working student po
Mm-mm.
Financial
ako, financial.
Oo, oo.
problems.
Oo.
So nung, nung sakto lang po, nung pagkatapos ng semester, yung enrollment na nakakuha ko ng part-time job.
Wow, oo,
Ah,
Oo, tas,
oo.
magandang timing.
uh, tsaka isa din po siguro yung pinagdasal ko na yung, yung magiging asawa ko, yung parang gano'n.
Mm. Oh, na nag-asawa ka na ba ngayon?
Nax!
Ah, meron na po.
Ah, may asawa ka na.
Binigay niya.
Opo, oo.
Aba, sana lahat ng kabataan na nagsisimba gaya mo, hindi sa simbang tabi, ano?
Oo,
Sana po.
Oo.
dinidibdib talaga.
Oo, talaga. Kasi nasa puso mo yung ibig sabihin ng pagsisimbang gabi, di ba?
Pero, Archbishop, counted ba kunyari na, di ba maraming late sa misa? <laughs> Tapos, magsisimbang gabi ka na late ka. Pwede mo bang bilangin yun na nakumpleto mo yun?
Mas maganda yung late kaysa hindi ka nagsimba.
<laughs> Sa bagay.
Oo nga, oo.
So I let the good Lord judge on that.
Mm, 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 mm. Eh, ano pa, paano may mga, may mga trabaho na hindi makapagsimba kasi napupuya? Wag, okay, excuse na rin po yun.
Okay po yun, pagkat ang yun naman, debosyon lang naman po yun, hindi naman obligasyon.
Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Voluntary.
Oh, kaya po kung pwede, sana, kung hindi naman, okay lang.
Okay lang. Nako, maraming salamat po Archbishop Emeritus Oscar Cruz at syempre sa iyo, Dexter Tiro, sa pakikipagkapihan at kwentuhan niyo sa amin ngayong umaga. Advance Merry Christmas po, Bishop. Sa iyo din,
Merry Christmas po.
At kay Dexter rin?
Dexter. Eto, Tina.